Magandang araw mga kaagri. Sa araw na ito, ipapakita ko po kung paano po paggawa o pagluto ng kaning baboy na dito lamang natin makikita sa loob ng farm. Kaya kaagri, tara samahan niyo ako.
So ngayon mga ka-agri, don't forget to like and share my video. Panoorin nyo lang mga ka-agri ang aking video at syempre meron kayong makukuhang aral dito. Pagkatapos po natin kudkurin yung niyog, ilalagay po natin sa timba. At saka lagyan natin ng asin para may lasa yung pagkain ng ating mga alagang biik. Ay, ito na mga biik natin, mga maitim parang negro. Kasi galing ito sa uh, North Africa. <laughs> Kaya maitim yung ating mga alagang biik. Ay, ito na, ihalo na natin yung mga kaagri, yung mga dahon ng gabi at dahon at ang niyog pala. Sorry, sorry. Yan, ihalo natin yung niyog at saka yung dahon ng gabi. Yung gabi, yung mga gabi mga kaagri ay niluto na namin yan. Ready to eat na yan. Tapos lagyan natin ng asin. Hindi natin kakalimutan yung asin para may lasa yung ating uh, ginawang pagkain para sa ating mga alagang biik. Haluin, haluin, haluin. Ayan, ganyan lang. Parang Kung Fu Panda. So ngayon mga ka-agri, shoutout po sa lahat ng mga followers ko, sa mga viewers, sa mga solid followers, sa mga supporters natin dyan. Salamat po sa inyong lahat at magandang araw. Shoutout po sa lahat ng mga kaibigan ko sa Cebu City, lalong-lalo na sa mga kasama ko dati sa aking trabaho. Shoutout po sa inyong lahat at magandang araw. So, Ito na, pinakain na natin sa ating mga alagang biik yung ating uh, ginawa natin ngayong umaga, yung mga pagkain ng biik. Mga ka-agri, magkita-kits po tayo sa susunod nating video. At iba naman po ang ating gagawing video sa susunod. So ngayon po, thank you for watching. Uh, don't forget to like and share my uh, video. Please follow me, Boyukitvlogs.